Samantala, pinalalakas ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P B A R M M ang Therapeutic Community Modality Program para sa mga bilanggo sa buong rehiyon. Isa itong behavior development program para sa rehabilitasyon at naglalayong maiangat ang estado ng mga persons deprived of liberty sa Bangsamoro Region. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Puspusan ang isinasagawang enhancement training ng B J M P BARMM sa mga facilitator ng Therapeutic Community Modality Program o T C M upang maging angkop at naaayon sa kultura at tradisyon ang implementasyon ng programa sa rehiyon. Ang Therapeutic Community Modality Program o T C M ay isang behavior development program para sa rehabilitasyon at naglalayong maiangat ang estado ng mga persons deprived of liberty sa BARMM. Kasama sa mga aktibidad sa loob ng pasilidad ay sports, cultural at recreational activities. Ang mga P D Ls ay nakatatanggap rin ng probisyon para sa basic needs, health services, educational program, skills training o enhancement program, livelihood program at e-dalaw katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng TESDA, PhilHealth, D S W D at M S S D.
And aside from that, we are uh, the, their way of life inside the facility. Now, we are aiming na yung Therapeutic Community Modality Program ay talagang uh, will be well implemented sa ating mga jails. Because na lahat ng mga pangailangan ng ating persons deprived of liberty, uh, mapa spiritual needs, uh, basic needs, at uh, for their development. Of course, ayaw natin na mapag-iwanan sila ng panahon. The number one target, as nakikita niyo, ang target talaga ng B J M P ay ayaw natin ng ating persons deprived of liberty because of the length of stay ay mapag-iwanan sila ng panahon. So we have to address that. So we strengthen education, kagaya na nabanggit niya kanina, no? Maging uh, persons, uh, maging uh, person with uh, disability yan, ay uh, we engage them to services given by uh, the Social Welfare and Development. At uh, nakita nyo, we affiliated it also with TESDA. So, ika nga, wala na silang gagawin sa jail, kundi mag-aral, no? At uh, magsanay, sapagkat para pag lumaya sila, ay magagamit nila ito para sa pagbabagong buhay.
Mayroon ding mga programang inilaan para sa mga P W D sa loob ng pasilidad gaya ng Skills and Development na ibinibigay ng TESDA sa pakikipagtulungan ng Jail Unit Welfare and Development. Kasama na rin ang pagkakaroon ng P W D cards, PhilHealth card at lahat ng intervention ng P W D.
Um, we conduct uh, health education sa ating mga P D Ls in, in terms to yung mga frequent or ano na mga diseases ngayon, worrying diseases ngayon. So, yung po, for example, scabies, mga ganun, on, on how to prevent it, most likely. Um, yan po ay tinuturo natin sa ating mga P D Ls para maiwasan po natin itong mga sakit na to, uh, sa mga ganitong panahon po. Uh, tapos, uh, we also give vaccines at the same time, medicines po sa ating mga P D L.
Nagpapasalamat naman ang ahensya kay Member of Parliament Suharto Ambolodto para sa suportang ibinahagi para sa implementasyon ng programa.
Pasasalamat sa naganap na T C M P or Therapeutic Community Modality Program ng B A R M Enhancement Training. Nais ko pong ipaabot ang aking taos-pusong pasasalamat kay Honorable Member of Par- Parliament Attorney Suharto M. Ambolodto sa kanyang pinansyal na suporta sa B J M P B A R M upang maisakatuparan ang ganong, ah, programa. Ah, para po sa akin, ginagawa niyo po yan hindi po para sa personnel ng, ah, B J M P, kundi para po sa ating mga persons deprived of liberty. Kasi lahat naman po ng programa na ginagawa ng B J M P ay para po sa ikabubuti ng ating mga P D L or persons deprived of liberty.
Liz Miro, IMINDS, Philippines.